na ito sa iyong ikabubuti. Sa talatang ito ay maliwanag na ang Diyos ay hindi nag-uutos sa atin para ikasama natin, kundi para sa ikabubuti natin. Kaya noong sinabi ng Panginoong Hesukristo, ito niyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. Isang bagay ang matitiyak, ang utos ng Panginoong Hesukristo ay para ikabuti natin. Ikaw lang na magulang, kung nasa katinuan ka ng pag-iisip, hindi mo naman uutusan yung anak mo ng isang bagay na makasasama sa kanya. Kaya natin sinasabing kung nasa katinuan ng pag-iisip ang magulang, dahil meron naman magulang na hindi matino ang isip. At yan ay isang bagay na hindi maitatanggi. Kaya ang sabi sa aklat ni Mateo, kung kayo nga, bagaman masasama, ay marurunong mangagbigay ng mabubuting kaloob sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Ama na nasa langit na magbibigay ng mabubuting bagay sa nagsisihingi sa Kanya? Lalo naman na hindi mag-uutos ang Diyos ng ikasasama natin. Dahil maliwanag sa Biblia na yung kanyang mga utos ay sa ikabubuti natin. At yun ay ikabubuti mo kung susundin mo. Yun namang paglabag mo doon sa iniutos ng Diyos, tiyak na hindi mo ikabubuti yon.
Remember that God wants all men to be saved.
Ang prinsipyo, una, tandaan natin, ang gusto ng Diyos, lahat ng tao ay maligtas.
St. Paul said to Timothy, who desires all men to be saved and to come to the knowledge of the truth.
Sabi ni San Pablo kay Timoteo, na siyang may ibig na ang lahat ng mga tao'y mangaligtas at mga kaalam ng katotohanan.
And God wants all men to be saved. St. Peter also says,
Gusto ng Diyos, lahat ng tao maligtas.
the Lord is not slack concerning his promise, but is long-suffering toward us, not willing that any should perish, but that all should come to repentance.
Ang sabi naman ni San Pedro, hindi mapagpaliban ang Panginoon tungkol sa kanyang pangako, na gaya ng pagpapalibang ipinalalagay ng iba, kundi mapagpahinuhod sa inyo na hindi niya ibig na sino man ay mapahamak, kundi ang lahat ay magsipagsisi.
He doesn't want anyone to perish. Rather, God wants all to repent.
Hindi niya gustong mapahamak ang sino man, kundi ang gusto ng Diyos, lahat ay magsipagsisi.
That is why he leads us to repentance. It says in the book of Romans,
Kaya nga, inaakay niya tayo sa pagsisisi.
for do you despise the riches of his goodness, forbearance, and long-suffering, not knowing that the goodness of God leads you to repentance?
Ang sabi sa aklat ng Roma, hinahamak mo ang mga kayamanan ng kanyang kabutihan at pagtitiis at pagpapahinuhod, na hindi mo nalalaman na ang kabutihan ng Diyos ay siyang umaakay sa iyo sa pagsisisi.
Why does God want you to repent? Because we sin.
Bakit iyon ang gusto ng Diyos na magsisi ka?
Ecclesiastes states, for there is not a just man on earth who does good and does not sin.
Kasi nagkakasala tayo. Ang sabi kasi sa Ecclesiastes, walang matuwid sa lupa na gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala.
Thus, we need to repent because we sin. In other words, God wants that whenever we sin, we repent.
Kaya kailangan magsisi tayo kasi nagkakasala tayo. Ibig sabihin, gusto ng Diyos, pagka nagkasala ka, magsisi ka.
We should not allow our hearts to be hardened by the deceitfulness of sin. As Hebrews chapter 3 verse 13 says, but exhort one another daily, while it is called today, lest any of you be hardened through the deceitfulness of sin.
Hindi mo pababayaan na papagmatigasin ang puso mo ng daya ng kasalanan. Kaya nga sinabi sa 3:13 ng Hebreo, ngunit kayo'y mangagpangaralan sa isa't isa araw-araw. Samantalang sinasabi, ngayon, baka papagmatigasin ang sino man sa inyo ng daya ng kasalanan.
So God wants you to repent, so that your heart will not be hardened by the deceitfulness of sin.
Kaya nga ang gusto ng Diyos, magsisi ka para huwag papagmatigasin ang puso mo ng daya ng kasalanan.
That is also what St. Paul says in Romans chapter 2 verse 4. And in verse Father, it continues, but in accordance with your hardness and your impenitent heart.
Yun din ang sinasabi ni San Pablo sa 2:4 ng Roma. At pagdating sa talatang 5, datapwat ayon sa iyong katigasan at iyong pusong hindi nagsisisi.
When someone is hardened, it means they do not repent. And if a person is hardened and does not repent, it says, a wicked man hardens his face.
Pagka nagmamatigas, ibig sabihin hindi nagsisisi iyon. At pagka nagmamatigas at hindi nagsisisi, ang sabi, ang masamang tao ay nagmamatigas ng kanyang mukha.
Why does he harden his face? Because his heart is hardened. The next part of the verse says, but as for the upright, he establishes his way.
Bakit pinapatigas yung mukha niya? Kasi matigas yung puso. At sa kasunod na talata, ngunit tungkol sa taong matuwid, nag-aayos ng mga lakad.
When someone establishes his way, it means because God leads us to repentance.
Pag nag-aayos ng kanyang mga lakad, iyon ang nagpapaakay sa Diyos.
Why does he lead you? It is so you will not go astray in your path, because indeed you are walking, because it is not a man who walks to direct his own steps.
Kasi ang Diyos umaakay sa pagsisisi. Bakit ka ba inaakay ng Diyos? Para huwag kang maligaw ng iyong landas. Kasi nga may paglakad ka.
Who will direct them?
Dahil hindi para sa taong lumalakad, tuwid ng kanyang mga hakbang.
As it says in Proverbs, a man's heart plans his way, but the Lord directs his steps.
Sino ang magtutuwid? Ang sabi sa Kawikaan, ang puso ng tao ay kumakatha ng kanyang lakad, ngunit ang Panginoon ang nagtutuwid ng kanyang mga hakbang.
Therefore, the righteous establishes his steps. And for him to do this, he must let the Lord lead him.
Kaya ang matuwid, nag-aayos ng kanyang paglakad. At para maiayos ng matuwid ang kanyang lakad, dapat nagpapaakay siya sa Panginoon.
Because man cannot straighten his own path. Instead,
Kasi hindi naman maaring ituwid ng tao ang kanyang sariling mga hakbang.
but the Lord directs his steps.
Ang Panginoon ang nagtutuwid ng kanyang mga hakbang.
God leads us to repentance, so our walk may be set right.
At dahil nagkakasala tayo, aakayin tayo ng Diyos ngayon sa pagsisisi para matuwid ang ating paglakad.
But if you harden your heart and refuse to repent, what happens?
Pero pag nagmatigas ka ng puso mo at hindi ka magsisisi, ano ang mangyayari?
You are treasuring up for yourself wrath in the day of wrath and the revelation of the righteous judgment of God.
Nagtitipon ka sa iyong sarili ng puot sa kaarawan ng kapuotan at pagpapahayag ng tapat na paghuhukom ng Diyos.
Your sins accumulate if you do not repent and if you refuse God's leading.
Maiipon ang iyong kasalanan kapag hindi ka nagsisisi sa iyong kasalanan, kapag ayaw ka na magpaakay sa Diyos.
When your sins pile up, James chapter 1 verse 15 says, then, when desire has conceived, it gives birth to sin, and sin, when it is full grown, brings forth death.
Pag naiipon ang kasalanan mo, ano ang sabi ni Santiago? Kung magkagayoy ang kahalayan, kung maipaglihi ay nanganganak ng kasalanan, at ang kasalanan, pagkamalaki na, ay namumunga ng kamatayan.
When sin grows, it bears death. That is why we should let God lead us.
Pag lumaki, magbubunga na ng kamatayan.
When God commands us, it is never for our harm, but for our good.
Kaya dapat paakay tayo sa Diyos. Kasi pag inuutusan tayo ng Diyos, hindi natin ikasasama yun.
We should obey, we should repent, so we can be forgiven of our sins.
Ikabubuti natin yon. Dapat sumunod tayo.
And when you repent of your sin, it means you are asking for forgiveness.
Dapat nagsisisi tayo para tayo mapatawad sa ating mga kasalanan. At pag nagsisisi ka sa kasalanan mo, ang ibig sabihin, humihingi ka ng tawad.
Asking forgiveness means you repent. You acknowledge your sin.
Pag humihingi ka ng tawad, ibig sabihin ay nagsisisi ka.
You do not justify your sin. Now, what is the commandment which is always being reminded to us that is truly for our own good?
Ina-acknowledge mo yung kasalanan mo. Hindi mo pinangangatwiranan yung kasalanan mo. Ano ngayon ang utos na ikabubuti natin na laging ipinapaalaala sa atin?
For if you forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive you.
Sapagkat kung ipatawad ninyo sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay patatawarin ng Ama sa kalangitan.
But if you do not forgive Neither will your Father forgive your trespasses.
Datapwat kung hindi ninyo ipatawad sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay hindi rin naman kayo patatawarin ng inyong Ama ng inyong mga kasalanan.
This shows us the way, because God wants no one to perish, but all to repent.
Ipinapakita dito sa atin ang paraan.
Why is he leading you to repentance?
Kasi gusto ng Diyos, walang mapahamak, kundi lahat ay magsisi.
So that you will not be buried in sin, which would lead to death.
Bakit ka ngayon inaakay sa pagsisisi?
That is why he is showing you this path.
Para wag kang mabaon sa kasalanan at wag magbunga sa iyo ng kamatayan.
We are commanded, and the way for us to be forgiven is, for if you forgive.
Kaya ipinapakita sa iyo ngayon yung paraan. Tayo ay inutusan at ang paraan para tayo mapatawad, kung ipatawad ninyo.
When it says it, it indicates a condition. Hence, there are two possibilities, if and
Pag sinasabi yung kung yun ay kondisyon, kaya dalawa, kung at kung hindi.
for if you forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive you.
Sa pagka ipatawad ninyo sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay patatawarin naman kayo ng inyong Ama sa kalangitan.
But if you do not forgive men their trespasses, neither will your Father forgive your trespasses.
Datapwat kung hindi ninyo ipatawad sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay hindi rin patawarin ng inyong Ama ng inyong mga kasalanan.
Matthew chapter 6 verse 6. Matthew chapter 6 verse 15 says, if not.
Yung nasa 6:14, kung.
There are two scenarios.
Yung nasa 6:15, kung hindi.
Here, God is giving us a way. That is why he commands us to forgive, because it is for our own good.
Kaya dalawang bagay. Dito ay binibigyan ka ng lead ng Diyos.
He is guiding us so we can straighten our steps.
Kaya ka tinuturuan ng Diyos na magpatawad sa ikabubuti mo.
We sin, and he leads us to repentance.
Inaakay ka ng Diyos sa ikatutuwid ng iyong bang.
Does he want us to repent?
Dahil tayo ay nagkakasala,
So we can be forgiven of our sin.
inaakay niya tayo sa pagsisisi. Bakit tayo?
That is why brother sins against you, rebuke him, and if he repents, forgive.
Para tayo'y mapatawad sa ating mga kasalanan. Kaya nga ang sabi, kung magkasala ang iyong kapatid, sawayin mo siya.
And if he sins against you 7 times in a day, and 7 times in a day returns to you, saying, I repent, you shall forgive him.
At kung siya'y magsisi, patawarin mo siya. At kung siya'y makapitong magkasala sa isang araw laban sa iyo, at makapitong magbalik sa iyo na sasabihin, pinagsisisihan ko, patawarin mo siya.
Why so? Because God wants you to be forgiven of your own sins as well. You might think, it seems like I'm on the losing end here.
Bakit po ganoon? Kasi gusto ng Diyos mapatawad ka rin sa kasalanan mo.
No. Let's look at God's command, which is for your own good when you obey.
Baka maging tingin mo, parang lugi ako ah.
How can we see that it is for our own good?
Hindi. Tingnan natin ang utos ng Diyos na sa ikabubuti mo kung susunod ka.
Because it says, if your brother sins against you, rebuke him, and if he repents, forgive him.
Paano mo titingnan yon na sa ikabubuti mo? Kasi ang sabi, kung magkasala
What is this talking about?
ang iyong kapatid, sawayin mo siya.
It is talking about you, because in verse 4, and if he sins against you 70 times in a day, and 7 times in a day returns to you, saying, I repent.
Kung siya'y magsisi, patawarin mo siya. Sa iyo ba yung pinag-uusapan? Sa iyo. Kasi pagdating sa talatang 4, kung siya'y makapitong magkasala sa isang araw laban sa iyo at makapitong magbalik sa iyo na sasabihin, pinagsisisihan ko.
What do you do? Forgive him. Why does it say forgive him? Because God wants that when you return to him, you will also receive forgiveness.
Ano ang gagawin mo? Patawarin mo siya. Bakit sinabing patawarin mo? Kasi gusto ng Diyos, pag ikaw naman ang bumalik sa Kanya, mapatawad ka rin niya.
Don't claim that you never returned for forgiveness if you once sinned. If, for example, you sinned, did you not come back to ask for forgiveness again?
Dahil huwag mo namang sabihin na noong ikaw ay magkasala, hindi ka na bumalik. Kasi kung halimbawa, nagkasala ka, hindi ka na ba bumalik para humingi ulit ng tawad?
Certainly, you did come back to ask for forgiveness, since there is no righteous man on earth who does good and never sins.
Babalik ka tiyak para humingi ng tawad dahil walang matwid sa lupa na gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala.
That is why it is said, if your brother sins, rebuke him. You should rebuke him.
Kaya ang Sabi, kung magkasala ang iyong kapatid, sawayin mo siya.
And if he repents, forgive. It is a different matter, of course, if he does not repent and rebels.
Dapat sawayin mo siya. At kung siya'y magsisi, patawarin mo siya.
If he repents, then.
Ibang usapan naman kung hindi na nagsisisi at nagre-rebelde na.
And if he sins against you 70 times in a day, and 7 times returns to you saying, I repent, forgive him.
Pero kung nagsisisi, ang sabi, at kung siya'y makapitong magkasala sa isang araw laban sa iyo, at makapitong magbalik sa iyo na sasabihin, pinagsisisihan ko, patawarin mo siya.
You might think, once he has done it 3 times, just like what your servant used to say,
Baka ang maisip mo kapatid, pagka nakakatatlo na, ay kagaya ng sinasabi dati ng inyong lingkod.
you're pushing it. That's the third time. Then he does it a fourth time.
Namumuro ka na!
Wow, and for a fourth time.
Kakatatlo ka na!
That's 4 now.
Paano kung may pang-apat? Abay, pinang-apatan mo pa!
But it says, 7 times return to you saying, I repent, forgive him.
Nakakaapat ka na! Pero ang sabi, makapitong magbalik sa iyo na sasabihin, pinagsisisihan ko, patawarin mo siya.
Each time you forgive, God is opening a path so that whenever you return to him and ask for forgiveness, he will also forgive you for your sins.
Yun palang pagkakataon na ikaw ay nagpatawad, binubuksan ng Diyos sa iyo na pagbalik mo sa Kanya, paghingi mo ng tawad, ikaw rin ay patatawarin sa iyong mga kasalanan.
Kuya read Paul's letter to the Romans. I ask them, did they stumble so as to fall?
At binasa ni Kuya ang sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma.
By no means, but through their trespass, salvation has come to the Gentiles, so as to make Israel jealous.
Sinasabi ko nga, nangatisod kaya sila upang mangahulog? Huwag nawang mangyari. Datapwat sa pagkahulog nila dumating upang ipamungkahi sila sa paninibugho.
But off, and you, although a wild olive shoot, were grafted in among the others, and now share in the nourishing root of the olive tree.
Datapwat kung ang ilang mga sangay nangabali, at ikaw na isang olibong ligaw ay isinanib ka sa kanila, at ikaw ay naging kabahagi nila sa ugat ng katabaan ng mabuting punong olibo.
Do not boast over the branches. If you do, remember, you do not support the root, but the root support you.
Huwag kang magpalalo sa mga sanga. Datapwat kung magpalalo ka, ay hindi ikaw ang nagkakandili sa ugat, kundi ang ugat ang nagkakandili sa iyo.
Then you will say, branches were broken off, so that I might be grafted in. Well said, because of unbelief they were broken off, and you stand by faith.
Sasabihin mo nga, ang mga sanga ay nangabali upang ako ay makasanib. Mabuti, sa kawalan nila ng pananampalataya ay nangabali sila, at sa iyong pananampalataya ay nakatayo.
Do not be haughty, but fear. For if God did not spare the natural, not spare you either.
Huwag kundi matakot ka, sapagkat kung hindi nga pinatawad ng Diyos ang mga talagang sanga, ikaw man ay hindi patatawarin.
Therefore, consider the goodness and severity of God on those who fell, severity, but goodness, if you continue in his goodness, otherwise you also will be cut off.
Masdan mo nga ang kabutihan at ang kabagsikan ng Diyos. Ang kabagsikan ay sa nangahulog, datapwat ang kabutihan ng Diyos ay sa iyo, kung mamamalagi ka sa kanyang kabutihan.
And they also, if they do not continue in unbelief, will be grafted in, for God is able to graft them in again.
Sa ibang paraan ay ikaw man ay puputulin. At sila naman, kung hindi mangagsisilagi sa di pananampalataya, ay mga kakasanib, sapagkat makapangyarihan ng Diyos upang sila'y isanib na muli.
For if you were cut out of the olive tree, which is wild by nature, and were grafted contrary to nature into a cultivated olive tree, how
Sapagkat kung ikaw ay pinutol doon sa talagang olibong ligaw,
more will these, who are natural branches, be grafted into their own olive tree?
at laban sa kaugalian ay isinanib ka sa mabuting punong olibo, gaano pa nga ang mga ito na mga talagang sanga?
For mercy through their disobedience,
Sapagkat kung paano kayo ng nakaraang panahon ay mga masuwayin sa Diyos, datapwat ngayon, Kayo'y nangagkamit ng habag sa pamamagitan nilang pagsuway.
even more So these also have now been disobedient. Through the mercy shown to you, they also may obtain mercy.
Gayon din naman ang mga ito ay naging mga masuwayin ngayon upang sa pamamagitan ng habag na ipinagkaloob sa inyo, sila na may magkamit ngayon ng habag, sapagkat ang lahat ay kinulong ng Diyos sa kasuwayan upang siya'y mahabag sa lahat.
For God has committed them all to disobedience, that he might have mercy on all. Oh, the depth of the riches both of wisdom and knowledge of God. How unsearchable are his judgments and his ways past finding out.
O kalaliman ng mga kayamanan ng karunungan at ng kaalaman ng Diyos! O di matingkalang mga hatol niya at hindi malirip na kanyang mga daan.
What does this mean? Your brother will become the way for you to be forgiven for your own sin.
Ano po ang ibig sabihin? Yung pagkakasala ng kapatid mo ay magiging daan para mapatawad ka sa kasalanan mo.
In St. Paul's account, there were natural branches that were broken off because of unbelief.
Dahil dito sa salaysay ni San Pablo, mayroon talagang mga sanga, nabali.
Meanwhile, you, through your faith, were grafted in.
Nabali sila sa kawalan ng pananampalataya.
What does it mean? Because they were broken off, you were given a chance.
Ikaw naman, sa pananampalataya mo, nasanib ka naman.
If you ask, what does that mean?
Ano ang ibig sabihin? Dahil sila nabali, nabigyan ka ng chance.
St. Paul says,
Kung ang sasabihin mo, ano yun?
oh, the depth of riches both of wisdom and knowledge of God.
Ang San Pablo, o kalaliman ng mga kayamanan ng karunungan at ng kaalaman ng Diyos, o di matingkalang mga hatol niya at hindi malirip na kanyang mga daan.
How unsearchable are his judgments and his ways past finding out. Amazing. Why? Because it is truly beyond understanding. Why?
Ang galing!
Is it only in favor of one side? The one who was grafted in?
Bakit? Hindi nga matingkala.
No.
Bakit? Pabor lang ba sa isa?
Because by giving them the chance to be grafted in, he likewise gives a chance to those who were broken off.
Pabor lang ba doon sa nasanib? Hindi. Dahil yung nabigyan ng pagkakataong masanib, the mere fact na binigyan sila ng pagkakataong masanib, nabigyang pagkakataon din yung mga nabali.
Why? If you, who were not originally a branch, were grafted in, how much more can the natural branches be grafted in again if they do not remain in unbelief?
Bakit? Kung ikaw nga na hindi ka naman talagang sanga, isinanib ka, ito pa kayang talagang mga sanga ang hindi maisanib uli kung hindi naman sila mananatili sa di pananampalataya?
That is why Kuya said, we should notice the twofold favor God is doing. You who sinned and you who were wronged.
Kaya sabi ni Kuya, ang titingnan natin yung dalawang aspeto na pabor na ginagawa ng Diyos.
The one who was wronged forgave you.
Ikaw na nagkasala at ikaw na pinagkasalahan.
When the one who was wronged forgave, that person also was given the chance to be forgiven by God.
Pinatawad ka nitong pinagkasalahan mo. Noong pinatawad ka ng pinagkasalahan mo, itong pinagkasalahan mo ay nagkaroon naman ng pagkakataon na mapatawad ng Diyos.
If the one who was personally wronged is able to forgive, how much more God, against whom we did not directly sin, will forgive?
At kung ito ngang pinagkasalahan ay nagpatawad, ang Diyos pa kaya na hindi naman sa kanya direkta nagkasala ang hindi magpatawad?
Because it says, and if he sins against you 7 times in a day, it does not say, against me.
Dahil ang sabi, at kung siya'y makapitong magkasala sa isang araw sa iyo, hindi naman sinabi na laban sa akin.
And 70 times turns you to say, I repent, forgive him.
At makapitong magbalik sa iyo na sasabihin, pinagsisisihan ko, patawarin mo siya.
If the offended party can forgive, then it is possible that you are kinder or more merciful than God?
Kung yung pinagkasalahan nagpatawad, dapat maisip natin,
Certainly not. How much more will God forgive that person?
ka ba kaysa sa Diyos? Hindi.
Moreover,
Ikaw nga na pinagkasalahan, pinatawad mo.
by your act of forgiving, you open the door for God to open your own sins as well.
Ang Diyos pa ang hindi magpatawad doon? At ikaw naman na nagpatawad, nabuksan naman ang pinto para ikaw din mapatawad ng Diyos sa iyong mga kasalanan.
Hence, oh, the depth of the riches both of wisdom and knowledge of God.
Kaya, o kalaliman ng mga kayamanan ng karunungan at ng kaalaman ng Diyos.
Why? To give those who were broken off another opportunity, he grafted in those who were not originally branches.
Bakit? Para mabigyan ng pagkakataon yung nabali, isinanib yung mga hindi talagang sanga.
Why is that? That is the justice. What is the justice there? The natural branches also now have a chance.
Bakit ganoon? Yun ang justice.
If you, who were not originally a branch, have been grafted in, how much more will the original branches be grafted in again if not persist in unbelief?
Ano ang justice doon? May chance ngayon itong talagang sanga. Kung ikaw nga, hindi ka naman talagang sanga, sanib ka. Ito namang talagang sanga kung hindi sila
Why?
Natili sa hindi pananampalataya, makakasanib silang muli.
For God is able to graft them in again.
Bakit?
How is God's power shown?
Sapagkat makapangyarihan ng Diyos upang sila'y isanib na muli.
Both were given the opportunity to be grafted in.
Paanong ipinakita yung kapangyarihan ng Diyos?
In the same way, both the one who sinned and the one who was sinned against.
Nabigyan sila ng pagkakataon.